Alright, mga kamuning, magandang tanghali sa inyong lahat. For today's vlog, ayan, nandito ako ngayon sa court, mga kamuning. Ang ganda ng court namin, no? May cover na, mga kamuning. Ayan. Ganda na dyan mag-basketball. O, di ba dati wala yung cover. Ngayon meron na. Ganda niya na tignan. Ngayon, mga kamuning, punta tayo ng palengke. Bibili tayo ng bigas, mga kamuning. Yan, shoutout sa inyo lahat dyan, mga kamuning. Bibili na rin ako ng ulam para sa hapon, mga kamuning, kasi mga bata kumain na. At medyo maliwalas ngayon, di masyado mainit. Kaya ngayon ako bibili. Let's get along! So, maghanap lang tayo ng masasakyan, mga kamuning. Meron ditong tricycle kaso wala naman tao. Dito tayo sa kanto maghanap ng tricycle. Yun na, meron na ako nakita tricycle, mga kamuning, pero walang tao. Tricycle! Cellphone nga pala yung gamit ko, mga kamuning, kasi yung aking GoPro gamit-gamit po ng aking tatay sa paglalako. Naglalako po kasi sila ulit ng ano, ng isda at pusit, tsaka clamshell, mga kamuning. Saka walang tao. Walang tao. Walang mga tao, mga kamuning. Pasakay bayan! Saan? Dito na lang ako sasakay sa likod. Okay, nakasakay na tayo ng tricycle, mga kamuning. Pauwi na tayo ng palengke. Paano po tayo? Ayan. Okay, dito na tayo bibili ng bigas, mga kamuning. Oh, ba't nabago na yan? Nag-iba ang pesto. Oh, kamahal na po ng bigas. <laughs> Nakakagulat kayo.
Yan pa rin yun.
<laughs> Ano nga ba binibili namin dyan nakaraan? Oo nga, mas maganda yung may ganito na, no? Para
Golden ba yun? Golden. Yung 1.3?
Oo, yung 1350. Yung 1350.
Yung Domeng?
Oo, sindoming. Di ba 1350 yan? O, yun. Nagulat ako sa bigas eh, oh. Tingnan niyo, mga kamuning, kung magkano kilo. 50 pa, 56, 57, 58, 60, 65. Oh, di ba? Andito yung mga ano. Aba! Oh, may 70 pa. Ay, ano pala yan, kuya? Iba pala. <laughs> Ah, ayan dyan. Tapos, di na ako magbabayad. <laughs> Okay, bibili din tayo ng ano, ng manok mga kamuning, no? Dito tayo bibili ng manok, yung ano, kay Ate Kati. Ayan. So, ayan na yung bigas mga kamuning, no? At ito na rin yung nabili nating ulam, manok, 1 kilo. Ano po ito, pakpak tsaka hita yung binili ko mga kamuning. Ayan. Ano yung pinapanood po namin, ano, si Reyna. Yung kapatid ko kumakain ng isda. Ayan o. Ano sabi mo? Ano sabi mo, Tay?
Kaya pala si Serena, isda kinakain ko.
<laughs> Alright, mga kamuning, na nakauwi na tayo ng bahay at nakabili na tayo ng bigas, mga kamuning. Shoutout nga pala kay, ano, kay Tita Ren, thank you, thank you po. At yon, shoutout nga pala kay, ano, kay Cartero na Shuttle. Yan, maraming maraming po salamat. Ngayon po, bibili po muna ako ng Wilkins at Pocari. Tapos pagkain po ni Mateo, mga kamuning, mag-update lang tayo kay Mateo dahil nga si Mateo po kasi hindi ko po alam kung ano po ba siya, kung na-dengue po ba siya or ano. Sobrang taas po kasi ng lagnat ni Mateo, mga kamuning. At ngayon, dadalhin po na namin si Mateo sa hospital maya-maya. Kapag hindi na po kaya ni Mateo, isusugod na po namin siya sa hospital, mga kamuning. So, yon, bibili muna kami ng nanay ng Pocari, Wilkins, tapos Skyflakes para makakain siya. Tapos, bili na rin tayo ng pagkain ni Mateo, mga kamuning. Ayun, at papakita ko rin po pala sa inyo si Mateo kung nasaan po siya, mga kamuning, no? At dito po siya sa kabilang kwarto dahil nga sobrang, sobrang, sobrang taas ng lagnat po niya kagabi. Ipapakita ko po sa inyo, mga kamuning. So, ayan po si Mateo, mga kamuning. Kaya pa ba niya na? Sobrang taas ba ng lagnat? Maano-ano na? Ha? Ayun nga.
Ano na lang.
Hmm? Oh, ang init eh. Palte ng damit yan.
Ayaw.
Palte, ang init. Naikuha mo kita yung damit. Biya, santal, santal.
Ano na?
Gusto mo sa hospital tay? Ba't ayaw mo? Kaya mo? Kaya mo pa? Huwag ka nagagala ha. Anong gusto mo kainin?
Ayoko.
Ha?
Mga prutas ang ano niyan.
Gusto mo ng prutas?
Ubos.
Ubas lang.
Bukada ka na.
Sabi na. Alright, mga kamuning, nakasakay na tayo ng tricycle at punta na tayo ng bayan para makabili tayo ng gamot ni Mateo. Okay, nandito na tayo sa ano, sa palengke na tayo mga kamuning, no. Ngayon, ang una po natin bibilihin ay ano na, ano ang unang bibilihin natin?
Ubas muna na natin.
Ubas muna yung bibilihin natin mga kamuning, no, para kay Mateo. Para makakain ng prutas si Mateo mga kamuning, para may laman din yung kanyang tiyan. Tapos bibili na rin tayo ng biscuit niya.
Tapos, Wilkins, mga Kamuning. Mas maganda pa rin kasi yung Wilkins yung iniinom niya. Baka, Wilkins tsaka Pocari.
Kanyo po, ma'am. Hindi kasi may maasim niyan eh. Puro ganyan lang malabas nila.
Sige, magkano daw yon?
390.
390 yon.
Magkano po ang kilo ng ubas po, ate? Magkano po kilo?
Ah, ano po, 320, ma'am. Kalahati lang.
Nakakilala, kuya, ano pala yun? Taga saan ba yun?
Gawawa.
Sabi na nga ba eh. Daming tao dito mga Kamuning kasi ano ngayon, linggo. Alright, nakabili na tayo ng ano, ng ubas, tsaka mansanas, tsaka gamot ni Mateo mga Kamuning. Ngayon po tayo ng Supermac para bumili po doon ng Wilkins tsaka ng Pocari mga Kamuning na doon na tayo bibili.
Supermac. Nasa cellphone.
Ewan ko sa iyo. Binigay ko sa iyo eh. Wala.
Wala ha.
Aba, wala natin. Paprank natin mga Kamuning. Wala! Cellphone po. Prank natin na. <laughs> I-prank natin nanay. <laughs> Mga Kamuning, pinarang ko po nanay. Hindi ka ba nagtatakbo?
Ay, cellphone eh!
<laughs> Ariyaw!
Kukulang ang aking bitbit.
Tatakbo nanay, tatakbo eh. Hindi ka nang tatakbo.
Pawisan ako yun.
<laughs> Labo ah. Dito na tayo mga Kamuning sa Supermac. Papasok tayo dyan sa loob ng yan mga Kamuning. So matagal-tagal din ako dyan hindi nakapasok sa loob na yan mga Kamuning. Siguro may mga 2 buwan na. <laughs> Tatagal ah. Shout out!
Shout out, shout out tayo guys. Supermac.
Supermac. Wilkie, wala dito. Doon yung sa kabila. Hello!
Shout out kina kuya. Magkano yun, ay?
Ma'am, 5 liter yan. Baka gusto nyo 7 liter, 81 lang.
Magkano po? 81? Ayun na, yung 81.
May Pocari dito ba?
Ayun na, ayun na. Ayun, nasa dulo. Thank you po, kuya. Shout out din po. Ayan na, 164. Tama ba? Ayun na. Ano? Ngayon, ang bibilihin pa natin.
Tinapay ni Teo mo.
Ah, Skyflakes. Skyflakes na.
Ayaw nga yung ano.
Ano ba yung ano? Yung may palaman?
Ay, ito.
So, pipili kami ng mga biskwit dito, mga kamuning. Ah, presto. Ako kakain lang yan. Ganyan na.
Di ikaw milag na.
Ah, labo ah. Babayad na tayo sa counter, mga kamuning. Okay, yan. Nakabili na tayo. Mga kamuning, uwi na tayo.
Pasakay.
Din eh. Uwi na po kami ng Bukana, mga kamuning. Arko. Bili na rin tayo ng pagkain ni Mateo, mga kamuning. Bili na tayo ng ulam. Ano yung sabaw?
May bopis na ba kayo?
Bakit bopis na eh?
Saka sa ba, magkapatid sila.
Ha?
Magkapatid.
Ah. Alright, mga kamuning, dito na tayo sa bahay, mga kamuning. Mag-update lang ako sa inyo. Tapos mga kamuning, ito na po yung binili natin. Presto dalawa, tapos isang malaking Pocari, tapos isang Wilkins, tapos yan, bumili rin tayo ng ulam, bopis, tsaka na may sabaw. Yan, mayroon din tayo nabiling ubas, tapos mansanas po mga kamuning. Ayan po si Mateo, lagnat na lagnat po mga kamuning. Buti na lang mga kamuning, nakauwi na tayo ng bahay. Kung hindi, agad tayo nakauwi, maabutan po tayo ng malakas na ulan mga kamuning. Kaya kita po ninyo ang bawat patak ng ulan. Ito na po siguro yung tag-ulan po mga kamuning, no. Sobrang laki ng ulan, no. Ang laki ng patak ng ulan, parang yelo. Nakakulog na pati mga kamuning. Alright mga kamuning, no. Sobrang taas na talaga ng lagnat ni Mateo mga kamuning. Talagang susugod na namin siya ngayon sa hospital na mga kamuning. Tara. Sa Tito Totoy na kami sasakay mga kamuning. At nandito naman yung tricycle ng Tito Totoy. Ay, yung mukha mga kamuning, lambot na lambot na. Ang Tito Totoy nandyan. Wala pala dyan Tito Totoy na eh.
Anong tao dyan?
Hindi ko alam. So yun na nga mga kamuning yan. Lumabas muna kami ni Matay tsaka ng nanay. Kakain muna po kami ngayon.
Namubo ka na.
Kumain ka na kahit konti tayo para may laman ang tiyan mo. Antay mo yun sabaw. Ubusin mo yan ha. Di maring hindi ubusin niya. Tanggalin ang face mask. Tapunin na yung face mask. Bibili na ng bago. Tapunin na yan.
Ano ba ito?
Ay, yun ang in-order mo eh. Mga kami, tapos na po kami kumain ni na Mateo. Ngayon, babalik na po kami ulit ng hospital. Titignan po namin kung ano na po ba yung result sa ihi mga kamuning ni Mateo. Gawa, hindi pa namin kasi nalalaman. Gawa, kumain kasi kami mga kami gawa, hindi pa rin kami nakain. Kaya kumain muna kami ng mga nanay. Ngayon, babalik na kami. Ayan. Medyo okay-okay na si Mateo mga kamuning. Kailangan lang talaga namin na pa-check up lang talaga namin si Mateo kung ano ba talaga yung sakit niya. Kasi magdamag kasi siyang nilagnat mga kamuning. Eh natatakot din naman ako na may magkasakit sa pamilya ko mga kamuning kasi grabe yung gastos. Kaya yon. At thank you po pala kay Tito Tutoy. Alright, mga kamuning, naka-uwi na tayo ng Bucana. Grabe, haggard na haggard na ako mga kamuning. Ngayon, si Mateo po ay infection po sa ihi, mga kamuning, yung sakit po ni Mateo. Siguro, ba't nga ba nagka-infection si Mateo, Nay?
Tao soft drink.
Siguro sa soft drinks yun, tsaka sa chicharia mga kamuning. Bawal ngayon si Mateo ng maalat. Kailangan more, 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 more water pa mga kamuning para maano yung infection sa ihi niya. Kaya yun, kailangan din muna ni Mateo magpahinga dahil sobrang-sobrang sama ng lasa, sobrang sama ng kanyang lasa mga kamuning. Buti na lang po, nakakapag kaya pa maglakad ni Mateo. Kahit may sakit na, mano po lo? Kahit may sakit si Mateo mga kamuning. Kaya pag uwi sa bahay, kakain, inom ng gamot, papahinga. Ayan. Parang ako nasampal ng ilang beses eh. Haggard na haggard eh. <laughs> Ah, labo ah. So, ayan po si Mateo mga kamuning. Buti kaya maglakad. Kaya pa niya maglakad. Ikaw, shout out. <laughs> Mga kamuning, dito na tayo sa bahay. Yan, kumakain muna si Mateo ng prutas. Tapos, after po noon, pagkatapos kumain ni Mateo ay iinom na po siya ng gamot. Ayan. Kain na kain tayo.
Tama-tama ang pagkain, tama-tama ang inom ng soft drinks at ng chichirya ha. Tama-tama ang kain ha. Tingnan mo yung mata mo, dilaw na dilaw na. So yun na nga mga kamuning, no, nakauwi na ako ng bahay. So yun na nga, napansin po ninyo mga kamuning na ganito po yung vlog ko. Wala po akong pinakita po sa inyo na video na galing po sa hospital po mga kamuning, kasi nga po bawal pong mag-picture, bawal po mag-video, bawal po mag-vlog mga kamuning. At kahit konting clip lang, bawal po talaga mga kamuning. At yun, nagpapasalamat din po ako kay Cartero ng Shuttle and kay Tito Tutoy, tsaka kay Tita Jocelyn. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And kay Tita Ren, thank you, thank you po. At yun, sa lahat ng aking mga viewers, kay Tita Mrs. K, and kay Tito Nisito Rosiana, at kay Tita Josephine Urbano, at sa lahat-lahat, kay Tita Beng, kay Tita Charita Vasquez, shout out sa inyo lahat. And kay Tito Bruce, mag-ingat po kayo lahat mga kamuning. At ngayon po, pupunta muna ako ngayon ng dagat. Magpapa-relax muna ako ng aking utak mga kamuning dahil ilang araw din po ako na na-stress. Ilang araw din po blanco yung utak ko mga kamuning, pero pinipilit ko po maging masaya mga kamuning, no? Dahil ayoko po na magiging malungkot din po kayo pagdating sa aking mga bawat upload. Gusto ko po lagi maging happy lang po ako mga kamuning. Happy lang ako together. At ngayon, mga kamuning, kasi itong mga June, July, meron po kasi laging nasusugod sa ospital. Hindi po naging madali yung sarili ko sa kanila mga kamuning. Kaya sana susunod wala na magkasakit para hindi ko na sila dalhin sa ospital. Kasi kapag talaga nagkasakit ka talaga mga kamuning, grabe ang gastos, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pera, hindi mo alam, kailangan mo talaga kamuning na makapag-ipon ka ng pera, hindi habang buhay lagi kang may pera, di ba mga kamuning? Pero kahit mag-ipon ako ng pera mga kamuning, kailangan na kailangan na kailangan po talaga ng mga kapatid ko at ng pamilya ko mga kamuning. Na hindi naman po ako madamot, hindi po ako makasarili. Siguro kung makasarili po ako mga kamuning, marami na po akong pera. At yun, alam ko naman po mga kamuning na sinusuportahan niyo pa rin po ako mga kamuning. Kaya thank you po. Thank you po sa inyo lahat sa pagsuporta po ninyo sa akin at sa pamilya ko. Lalo-lalo na po si Tita Ren. Yan, thank you po Tita Ren. And kay Tita Jocelyn, maraming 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 salamat po. At Thank you na kayo po din yung nagpaaral po kay Janjan. At thank you po na hindi ko po kayo makakalimutan. At sa bawat areglo at charet, mga areglo eh. <laughs> Hindi po ako magsasawa magpasalamat po sa inyo, sa lahat na nagsuporta po sa akin, lalo-lalo na po si kay Kuya Japer, sa Tian, dahil si Kuya Japer naman po talaga yung nagpasimula na maging vlogger po ako, at alam ko naman po na marami pong natulungan si Kuya Japer po dito sa Bucana. Si Kuya Japer po yung pinaka the best. At ngayon, wala na akong iba pang sasabihin mga kamuning kundi thank you kay Kuya Japer and kay Papa God. Maraming maraming salamat po na sa konting konting problema ko, konting ano, hindi pala problema yun sa akin. Stress na ako mga kamuning. Kaya hindi rin ako masyado din na nalabas ng bahay kasi gusto ko po makapag-isip-isip kung ano po ba ang dapat ko pong gawin. Kasi po mga kamuning, nakakapag-isip kasi ako mga kamuning kung hindi na po ba ako mag-vlog or magtatrabaho na lang po ako mga kamuning, no? Kasi pag magtatrabaho ka tuwing week meron kang sasahudin. Hindi gaya po ng pag nagba-vlog ka mga kamuning, eh, 1 month ka makakasahod mga kamuning, kada 22. Pero pag nag-vlog ka naman, sulit naman yung pagod mo, meron kang pera na malaki. Pero mga kamuning, kung hindi ako din magtatrabaho or hindi rin ako magba-vlog, wala po akong papakain sa pamilya ko sa araw-araw mga kamuning. Lalo na ngayon, kailangan na kailangan ako ng pamilya ko na lagi ako nandito. Kailangan ko magsipag para po sa kanila. At alam ko naman po na susuportahan niyo ako mga kamuning dahil sila lang po yung meron po ako mga kamuning. Kaya hindi po talaga ako magpapabaya at ayoko din naman po magkasakit dahil kung magkakasakit po ako ay kawawa po yung pamilya ko. Wala kaming pagkukuhaan na ano, konting ganito, ganyan, mga kamuning, no? At alam ko naman po na naiintindihan niyo ako mga kamuning. Sana hingi ko po sa inyo na suportahan niyo po ako mga kamuning. Hindi na po ako lalayo ng Bucana mga kamuning para mag-vlog po sa malayo. Kaya, yun. Thank you po sa inyo, thank you po sa mga gumagabay po sa akin na nagsasabi po sa akin na magdasal lang palagi at wag magkasakit. At thank you po sa inyong lahat. Shoutout po ano kay Tita Gloria. Yun, pupunta muna ako ng dagat mga kamuning kasi matagal-tagal din po ako hindi nakakapunta po ng dagat. Hindi ako makapag-relax mga kamuning, kaya siguro kaya Siguro mga kamuning, kapag nandito ako sa aking kwarto, marami akong naiisip. Sabi ko, gusto ko pumunta na sa isang lugar na ganito, gusto ko ng tahimik. Pero yung pumapasok po sa isip ko, no. Kasi, nandito yung pamilya ko. Kung pupunta man ako sa ibang lugar, mga kamuning, wala akong kamag-anak. Mas maganda pa mga kamuning na nandito po ako sa sarili namin bahay. Andito, kompleto po kami. Sama-sama po kami dito sa bahay. At masaya, masaya. Masaya kahit mga kami masaya, kahit sobrang ang hirap ng buhay, at least, kompleto kayo sa bahay. Di ba mga kami, nagrarambulan kayo. Di ba mga kamuning, nandun mo, doon mo kasi makikita sa isang tao na kung special ba talaga siya sa iyo, di ba mga kamuning? Kaya yon, mananatili na lang din siguro ako dito sa Bucana. Pero kailangan ko din kasi ayusin din yung sarili ko mga kamuning. Kaya, yon, at marami na ako na sinasabi about, marami na ako sinasabi mga kamuning. Hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Hindi mo na pala mga kamuning. Pupunta ako ng dagat kasi sisilipin ko po yung dagat kung ano po ba yung nangyayari na sa dagat mga kamuning. Samahan niyo ako. Ah, grabe mga kamuning, ang laki ng alon. Eh, malapit na talaga ang magtag-ulan mga kamuning. Shoutout ka na kay Kuya JR. Kalayo ng gala mo ba? Layo ng gala pero ito lang ang bahay ano. <laughs> Laki na alon na. Takot ka ba sa dagat, kuya? Tara daw sa magbangka. <laughs> Ha? Malulula ka. <laughs> Baka mo na yun, niyayaya ko si Kuya JR magbangka, malulula daw siya. Ayun na, malaki ang alon. Mga kamuning, update ko lang kayo sa mga nangyayari na dito sa Bucana. Ayan, kita niya naman po. Mamaya ang tubig niya mga kamuning, abot na hanggang doon. Mga kamuning, abot niya na hanggang doon sa amin. Dati talaga mga kamuning, sobrang lakas, sobrang lakas, sobrang laki ng alon. Grabe, doon, hanggang doon talaga siya, lampasan doon. Pati yung mga dumi ng dagat, nagpunta na doon sa taas, mga kamuning, kapag tagbagyo. Kaya mga kamuning, ganto-ganto pala yung tubig. Sana wag na magbagyo mga kamuning, wag na magtag-ulan. Kasi mahirap na kapag nagtag-ulan mga kamuning eh. Okay? Shoutout nga pala kay Cartero ng Shuttle. Thank you, thank you po. And kay Tito Tory Bautista, thank you po. And kay Tita Ren, thank you po. At sa inyong lahat mga kamuning, no? At hanggang dito na lang po muna yung aking vlog mga kamuning. Bye-bye!